Patay ang isang pulis sa Navotas City matapos paulanan ng bala ang kanilang grupo ng mga suspect sa paggamit ng iligal na droga. Balita hatid ni Athena Imperial.
Nagpositibo sa paraffin test ang dalawa sa mga suspect sa pamamaril sa mga miyembro ng Intelligence Unit ng Navotas Police na nagsagawa ng surveillance sa Market 3, Barangay NBBN noong gabi ng Lunes. Isa sa kanila si Juan Bato Balonos alias Wawang na mariing itinangging kabilang siya sa mga namaril.
Natulog po ako sa taas ng bahay, ginising lang po ako eh. Pagbaba ko sa bahay, biglang dinampot na lang po nila eh.
Ang isa pang suspect na si Angelito Castro na nahuling nagtago umano sa kanal, iginiit na damay lang din daw siya.
Hindi po, ma'am. At saka hindi po ako nakakahawak ng baril po, ma'am, kahit kailan.
Sa paggulong ng investigasyon, lumabas na di bababa sa 20 lalaki ang sangkot sa pamamaril sa mga pulis. Binabantayan ngayon ng mga pulis ang isang alias Uweng na umano'y tinamaan ng mga pulis sa engkwentro at isinugod sa ospital. Hinihinalang tumitira ng marijuana ang mga suspect at nabulabog sa paggalugan ng mga pulis sa lugar. Kasalukuyan namang nakaburol ang labi ni PO1 Julius Mendoza sa isang punerarya sa Navotas. Tinamaan ng bala sa ulo si Mendoza sa pamamaril na ikinamatay nito. Kwento ng kaisa-isang kapatid ni Mendoza na isa ring pulis sa Northern Police District. Sa mahigit 6 na taon ng kapatid sa serbisyo, may mga nagbabanta na raw sa buhay nito, lalo pat marami itong nadadakip na drug user at pusher sa Navotas. Hanga raw si John Cesar sa katapangan ng kapatid.
Mas magaan loob ko yung kapatid ko. Namatay. Lumalaban siya. Hindi yung parang ginawa. Hindi namatay yung kapatid ko na parang manok na pinatay sa daan.
Tinutugis pa rin ng otoridad ang ibang salarin sa engkwentro.
Athena Imperial, GMA News.